So ayan mga boss, magandang gabi, no? Uh, welcome back to my channel, Boss Eman. So uh, may naisip lang ako guys na magbibigay lang tayo ng counting tips, no? Para dito sa mga nagpapalowered ng front shock, no? Ng kahit anong motor dyan, Honda Click, uh, Mio Entry, uh, Beat, mga ganyan, no? So usapang ano tayo, lowered ng shock, no? So okay naman magpa-lowered ng shock at eh, dagdag forma naman yon. So astig tignan. Pero syempre dapat alam din natin yung mga possible na mangyayari. Kung mapapansin nyo guys, yung front shock natin sa stock, ayan, katulad niyan, ilalabas natin dito sa screen, ay meron siyang kanal, no? May kanal sa pinakadulo. Halimbawa, ito na lang, example na lang natin to. Yung sa pinakadulo niya, ayan, merong ano, may parang ano, uka, no? So, kung mapapansin nyo guys, yung isang tornilyo sa taas, kasi dalawa yan eh, ayan, makikita nyo, dalawa yan eh, nasa shock natin. Yung isa dito nakalagay, at yung isa naman ay nakalubog dito sa may uka, ng uka ng shock, ano guys. So, pag nilower natin yan, automatic tinatanggal natin yung isa, di ba? Tinatanggal natin ng isa, o pinapalitan natin ng ibang screw para mai-screw pa rin natin ang dalawa. Pero kung mapapansin nyo guys, yung pinakauka ng uh, shock natin ay aangat. So pag umangat yon, ang tendency yung tornilyo mo dito mapupunta, no? Dito siya mapupunta. So okay naman siya pagka naigpitan, no? At malolower nyo siya, tsaka stick tignan. Pero may possible kasi guys, na habang natatagtag tayo, kung mapapansin nyo, pag nag-lowered kayo ng uh, front shock ng inyong motor, eh pagdating sa matagtag sa mga rough road, eh di ba? So talagang ma-vibrate siya, matagtag talaga yung ating motor. May possible guys na yung dalawang tornilyo natin na nakakapit doon, may possible na dumulas, di ba? Kasi wala na siyang ano eh, wala na naka-stock eh. Hindi tulad nung nandun pa sa stock na shock natin, doon sa pinaka-stock na sukat, eh yun ang kumukontra. Kaya kahit matagtag siya, eh hindi umangat. Eh pagka nag-lower tayo, tapos ay dalawang tornilyo, o isa, isang tornilyo, may possible guys na dudulas siya. Siyempre pagka dumulas siya, may tendency madisgrasya tayo, no? So ang tips ko lang guys, pagka magpapalower kayo, may uso naman na ngayon eh. Tsaka alam na alam na lahat ng to, di ba? Mga gumagamit ng Honda Click. So may tinatawag tayo na magic lowered. So possible guys, mas maganda yon, yung magic lowered na yon, para at least, yung sa pinakaloob niya, ang alam ko ay papalitan lang yung pinaka-spring niya, no? Yung loob, yung loob ng shock natin, papalitan yung spring niya na mas mababa, para mas bumaba yung ating shock. Tsaka yung guys, mababalik sa dating stock ng ating uh, Yun nga, yung sa shock, yung sa pinakasukat. Yung possible yung tornilyo, eh, pumasok pa rin doon. So, bababa na yung motor mo, eh, safety pa, no? So, yun lang ang mga, yun lang ang napakasimpleng tips natin, guys, about sa paglo-lowered, no? Mas maganda, magpa-magic lowered na kayo, kaysa mag-ano lang kayo, uh, babaan nyo lang o kaya taasan nyo lang yung shock nyo, tapos lagyan nyo ng tornilyo, no? Okay naman siya, safe naman, pero may possible nga, may tendency na pwede tayo madisgrasya pag dumulas yung ating uh, tornilyo na nilagay doon, di ba? So, syempre, kailangan safety first muna tayo, no, mga boss? And then, yun nga, ang cost nga lang nun, syempre, pag nagpa-lowered ka, ay matagtag sa rough road. Pero pag sa pormahan naman, eh, astig naman ang lowered. So, nakadepende yan sa inyo, mga boss, no, kung anong gusto nyong gawin, no? Pero, ang tips ko lang, para mas safety, magpa-magic lowered na lang kayo. Huwag nyo lang gawin yung magbabawas kayo, iaangat nyo yung shock. So, doon tayo sa safety, no? So, I hope, uh, mga boss, may natutunan kayo dito sa simpleng tips natin, no? About sa paglo-lowered, no? So, sana nagustuhan nyo itong video na to, guys. At kung nagustuhan nyo, pa-like, comment, and pa-share na rin ang ating videos, no? So, ingat kayo palagi, guys. Parating lang ating bagyong Opong. So, doble ingat po, lalo na sa mga pamilya nyo, no? Sa mga babiyahe, sa mga papasok o pauwi, no? So, ingat po tayo lahat. So, God bless and ride safe, guys.